Matapos nga ang pagbubunyag ni Maris, Rico, trending ngayon sa social media. Matapos nga ang pagbubunyag ng aktres na si Maris Racal sa hiwalayan nila ng singer na si Rico Blanco, ay trending at usap-usapan naman ngayon sa social media si Rico. Trending nga ngayon ang cryptic post ng singer lead vocalist ng Rivermaya na si Rico Blanco. Sa kanyang Instagram post maririnig ang intro ng awiting Kisap Mata ni Rico Blanco, habang tila may pa-teaser siya sa kanyang mga fans na may bagong aabangan sa kanya sa darating na July nineteen, P O V, you're finally ready for the world to hear the track you've been working on for the last five months, caption pa nito sa kanyang post. Batay rito, mukhang may ilalabas na bagong single ang singer, na talagang ngayon pa lang ay inaabangan na ng mga fans ni Rico. Hindi naman maiwasan ng mga madla na maikonekta ang lyrics ng Kisap Mata sa nangyaring breakup nila ng aktres na si Maris. Okay, bilis namang maglaho ng pag-ibig mo sinta, daig mo pa ang isang kisap mata, bahagi ng lyrics ng nabanggit ng kanta. Hindi naman maiwasan ng mga madla na uriratin ang comment section ni Rico, anuman ang pinagdadaanan nyo ngayon ni Madam, alam ko malalagpasan nyo ta pareho, naniniwala pa rin kaming R B M R na may forever kayong dalawa, sana gabayan mo palagi si Madam Idol, huwag ka bumitaw sa pagmamahalan nyo, ipaglaban mo, mahal ka ni Madam, tanong naman ng ilang mga netizens, but why you guys broke up, Rico, ba't kayo naghiwalay ni Maris? Nitong umaga lang, nag-announce si Maris yung love story nyo parang kisap mata, wag naman, can't wait to hear your version of this, I'm sure it's gonna worth the wait. Samantala, dinumog man ng samot-saring komento ang post na ito ni Rico sa kanyang Instagram account. Hindi naman nag-react ang singer patungkol kay Maris. Matatanda ang nilinaw ni Maris kamakailan nang aminin niya ang kanilang breakup, na walang kinalaman dito ang kanyang ka-love team na si Anthony Jennings. Di rin umano naging madali ang kanilang pag-uusap pero sa huli ay naging maayos, mahinahon at merespeto umano ang kanilang paghihiwalay. Nakiusap rin siya sa mga madla na wag i-bash si Rico. Sa ngayon ay marami pa rin ang nag-aabang at nais malaman kung ano nga ba ang tunay na dahilan ng kanilang breakup. Gayong tahimik at wala pang pahayag ang magkabilang kampo sa tunay na rason ng kanilang paghihiwalay.